Okay mga kaibigan, tayo po ay nandito together with Haring Bangis.
Yo.
Ah, ano lang no, medyo oh, seryoso lang kami kasi ito pong si Jormiel, si Haring Bangis, may dinadala to eh.
Podcast to, podcast. Oo.
Mula nung last event, parang yung, di ba, parang hinanaing mo na hindi ka pinalaro, eh grabeng kondisyon mo.
Oo. Yun nga eh.
Ngayon ba, aabangan ka, maaasahan ba ng mga tao na lalaro ang isang Haring Bangis bukas?
Oo. Hindi pa rin eh.
Bakit? Bakit?
Hindi, hindi nyo pa rin mahuhulaan kung kailan ako lalaro. So, surprise. Oo.
Ah, so secret weapon ka.
Surprise. Secret weapon. Kasi pag may kupunan na parang nang mahina, hindi kaya, ako papasok ako doon.
Okay. Na hindi kaya ng mga players ng ikaw, dun kayo papasok.
Parang import. Oo, import.
Yung not naturalized player.
Oo. Ngayon kasi parang match-match pa eh.
Ah. Okay, okay.
Oo. Pag may, kunyari, may, kunyari, yung team nyo, mahina. May team ka ba doon?
Okay. Ah, ewan ko, hindi ko pa alam. Tatanong ko mamaya.
Wala ka rin team eh.
<laughs>
<laughs> Hindi.
Parang hindi ko nakita dun eh. Oo.
Wala ka pang team, no? Pero nandun ka, bukas. Aabangan ka namin doon.
Oo, nandun tayo bukas.
O, aabangan natin.
Oo, siyempre.
So, sino, ano bang ano natin doon, aabangan natin? Parang hinahamon mo si Pau Salud ng ano, ah, boxing, ah.
Marami. Si Pau Salud mamaya mag, uh, mag-i-sparring kami.
Pau Salud.
Oo. Eh, ma- gusto ng sakit ng katawan eh.
Oh?
Sabi, sabi ko naman, eh kung gusto mo talaga, eh, pagbibigyan kita. Pero siyempre, uunahin ko yung kay Sir Rendon.
Oo.
Oh, susunod ako dyan. Kaya, matanda na actually as a, hindi nga, oh.
Tsaka parang matanda na si Pau Salud para sa'yo eh. Hindi uobra sa'yo eh. Dapat, dapat sa'yo yung kapatid ni Casimero. Si Jason.
Wala namang, kinukutong-kutongan ko na.
Oh, <laughs> kinokotong-kotongan mo lang pala yun?
<laughs> Oo, tsaka zero to yun eh. Hindi ko nga alam kung ba't, ano ka pa eh, dumikit pa sa'yo yun. Dapat, hindi mo na dapat pinagbigyan yun eh.
Oo nga eh. Oo nga, no?
Oh, di ba?
Pucha. Pero, si Casimero na lang, labanan natin, no? Kaya mo yun eh.
Ah, busy kasi ako.
Hindi si...
<laughs>
<laughs> Hindi, pero kaya mo yun. Kung pag-iensayuhan mo, hindi, kung seryosong ensayo, kaya mo yun.
Oo. Ah, siguro pagka mga ten years pa from now.
Hindi, kaya mo yun.
<laughs> Oo.
Para sa akin, siguro mga two, two months, kaya mo yun.
Oo.
Seryosong training lang. Kasi parang hindi, wala ngayon eh. Parang ano na siya, happy-go-lucky na siya ngayon eh.
Oo. Oo nga.
So, iba kasi yung gutom talaga, di ba?
Pero, 'di ba, sayang kung nagtuloy-tuloy sana siya, baka kasama natin siya ngayon, 'di ba?
Oo, baka nakapila din siya ngayon.
Nakapila din siya na t-shirt, 'di ba?
Sponsor natin yan eh, di ba?
Sayang kasi biruin mo yung Motivated three by three, pataas na ng pataas yung mga nag oo.
Sayang. Hindi, iba yan eh. Hindi, kumbaga ano na yan, mainstream na yan eh.
Biro sa kailan mo makukuha ang sponsor to?
So, kung wala ka dito sa mainstream, wala, never.
Tapos, 'di ba?
Kahit pag, kahit pumuti na ang uwak, hindi mo makukuha yan.
Oo. 'Yun.
Di ba?
Siyempre pasalamatan natin 'yan, oh, yan oh.
Siyempre, Rendon Labador, ang sagot niya to lahat eh.
Okay.
Wala tayong...
Okay, so anong gagawin ni Haring Bangis bukas?
Hindi, maghanap ako doon ng away.
Ah. Maghanap ka ng away, okay.
Oo.
Rosario Cavite, no? Rosario.
Oo. Sa Rosario, S M Rosario tayo ah.
At open yan sa public, di ba?
So, yan sa mga... Oo, open sa public.
Pwedeng ma- manood yung mga ano, si Boss G K.
Ah.
Si Boss G K lalaro to, di ba?
Paano pag na... Paano pag nanood si ano, Quadro Alas? Pwede rin.
Ay, welcome siya. Welcome naman siya.
Welcome siya, no?
Eh. Ang problema, kung kaya niya ba na nandun ako?
Oo. Yun lang. Ba- baka matakot sa'yo yun eh, no?
Di ba? Oh. Eh, baka, oy, tara, sibat na tayo. Baka ganun yung ano.
Ah, ano masabi mo kay ano, Quadro Alas?
Hindi niya kilala yon.
Quadro Alas. Wala akong ano, yung kilala ko yung ano, si SilverVoice.
Ayun, o tingnan mo.
Babanatan ko yun eh.
Ay, putya, gra-, putya.
Si Boss G K na nagsabi ah.
Hindi, hindi niya kilala si ano, no?
<laughs> Hindi niya kilala.
So, mas, mas sikat ka na pala talaga ngayon.
Oo, mas ano na eh.
Eh, gabi-gabi ba naman tumawag sa akin? Sabi niya, boss, paki-like yung ano ko, post ko.
Oo. <laughs> Ba- baka
<laughs>
Ano na yan?
baka maniwala ah.
Paki-like yung page ko, tapos paki-share, ha?
Oo, syempre, eh, mamaya i-chat kita uli ah.
Oo.
<laughs> Ayun, so mga kaibigan, so sayang hindi na naman natin makikita si Haring Bangis.
So, yun. Abangan nyo.
Ilang season ko na inaabangan ng paglalaro mo.
Ah, pang ano ako eh, tenth season ako eh.
Oo.
Doon pa lang ako lalabas.
So sayang. So para saan yung yung basketball clinic na ginagawa mo?
Training? P B A.
P B A.
Papadrop kasi ako sa P B A eh. Ah, next season.
Mm, okay, okay.
So, abangan nila ako doon.
Okay, so sayang no? Hindi pa rin natin makita si Haring Bangis.
Sayang, sayang. Pero kung may chance makalaban kung sino man malakas dyan, pwede.
Oh, eh teka lang, naghanap ng kalaban last time si sino yun yung magaling dribble?
Si Reaper.
Si Reaper.
Oo.
Bakit hindi na lang ikaw yung lumaban doon?
Masyado siya maliit para sa akin.
Ay, mismatch.
Maliit, oo. Kumbaga, isang bangga ko lang dun, wala na yun.
Okay.
Kawawa. Siyempre, awa, pinipili, ako kasi, pinipili ko yung kalaban ko, yung mas malakas sa akin, o kaya match lang.
<laughs> Sa bagay.
Hindi katulad ni Quadro Alas, namimili siya ng uh, mahihina lang.
Ah. Ay tama. Eh, pero grabe, salute sa'yo, 'di ba? Nilabanan mo siya.
Nilabanan ko.
Nila, pinalitan lang siya ni Jason.
Kaya sabi ko kasi, mas malakas, tsaka katamtaman lang. Oo.
O kasi hindi siya pinayagan kaya pinalitan siya ni Jason, pero pinalagan mo talaga yun eh.
Ah. Pinalagan ko, palag-palag. Yun yung tinatawag na ano, oo.
Lakas tama ka din.
<laughs> Hindi, yun yung ano tinatawag na ano, ah, Quadro Alas talaga, di ba?
Oo. Ayun. Yan. Okay. So, bukas, baka naman pwede ka nang maka one on one ni Reaper.
Hindi, hindi pwede.
Ah, rematch sila.
Si ano na lang, si iba na lang yung magaling dapat.
Oo, kasi ano sila eh. Ano sila, tinalo siya ni Kiram eh.
K-Ram eh, oo. Nakakahiya, nakakahiya.
Nakakahiya konti yun eh. So, oo.
So, ano, pagaling muna siya bago siya makatapat sa malalakas.
So, paano ang, ah, ano mo, ang ah, tawag dito, masasabi mo sa mga gustong mag-business dyan? <laughs> Biglang ganun.
Hindi. Hindi, sa mga gusto mag-business dyan, ano, huwag na kayo mag-business kasi mahirap eh.
Oh. Bakit? Bakit?
Hindi, kasi kung di mo tututukan yan, malulugi yan.
Oh. Ano masasabi mo kay Franklin Muñaño?
Kay Franklin, ano is, nang i-scam kasi yun. So, huwag nyo tutularan yung mga ganun, yung lolokohin tao para kumita, hindi maganda yon, di ba?
Oh. Oh. Ti- Maniniwala ka ba dun sa mga ano niya, dun sa ano yun, M S, M S G ba yun?
Dapat lumaban ng patas. Hindi, hindi ako naniniwala dun.
Yung mga mag-e-enroll, tapos meron daw siyang parang syllables kung paano yumaman.
Oo, hindi ako naniniwala dun. Kasi maraming lumalabas na ano eh, ng mga message na parang ini-scam niya, ganun.
Oh.
Parang ayaw ibalik, ayaw, oo, ayaw i-refund kasi wala naman daw natutunan, parang ganun.
Oh. Nangingi na refund, ayaw ibalik. Eh ngayon in-expose, in, na-expose na siya eh, 'di ba? In, alam ko tinitira mo din siya eh.
Tinitira ko din yun, pero tinigilan ko na kasi ano eh, parang nonsense na eh.
Oh. Parang sumisikat lang siya dahil ano.
Oo, tsaka parang alam naman ng tao na scammer siya eh. So wala nang sense para tirahin pa natin siya.
Oo. At least na-expose siya, nakatulong pa kayo para wala nang mas, mas may maloko pa.
Na-expose, oo. Maloko. Oo.
Tama, tama, tama. 'Di ba? Eh pag sumali si Franklin sa three x three, welcome ba siya?
Eh, hindi natin alam kay Utol kung we-welcome niya yun.
Oo. I-refund niya muna. I-refund niya muna.
Refund niya muna. Marami pa siyang napagkakautangan ngayon eh.
Welcome sa oo. Oo, yun. So, yun mga kaibigan, ano? <laughs> At uh, yan po ang chop suey na usapan with uh, <laughs> with Haring Bangis. Salamat, Haring Bangis. Sana sana next time uh, maglaro ka na.
Kita kits sa Motivated three x three.
Yun. Peace.